Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po, mga kababayan, mga minamahal. Ngayon po ay 29 ng July, ano? 29 ng Hulyo 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:37 ng umaga. 6:37, Lunes. At ito nga ay nais kong mag-vlog patungkol po dito kay Harry Roque na kagabi ay pinagtiyagaan ko na humarap sa Senado. Opo. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Harry Roque humarap sa Senado, todo tanggi sa pag-aari ng property sa Baguio. Yan po. Akala ko nga hindi aatin yan eh. Pero okay, talakayin lang po natin ano. Medyo ang napansin ko lang po doon sa hearing, medyo dahil nga sa abogado ito si Harry Roque, ay nahihirapan si Risa Hontiveros. Pinapaikot-ikot siya o dinadala-dala kung saang usapin. Yan po ang style ng mga abogado. Ito nga, basahin ko lang dito, ano, natural lang po iyon, todo tanggi, lalo na abogado nga, ano, at may alam sa batas, gagawa po talaga ng paraan iyan. Expected na po iyan. Yan po ang masasabi ko. Pero sa bandang huli po yan, ay ang katotohanan po ang magwawagi dyan. Opo, siguro, second hearing, third hearing, ay medyo baka mag-isip-isip na ito si Harry Roque na hindi na rin mag-attend yan. Kasi nga ay the guilty plea, ano, o the wicked plea when no one pursue him, but the righteous is as bold as the lion. Pag nakikita na niya na ini-expect ko rin, ano, kasi magre-research po yung mga research team ni Hontiveros po eh, na nakikita ko na magagaling yun. Opo. Kaya nga lang ay hindi maganda dahil parang Hindi siya prepare, ano? Hindi siya prepare. At okay naman yun kasi nga ay maraming papelitos po yan eh na dadaanan eh. Pero mabiverify din po yan. Opo. At matatalakay siguro yan sa second hearing o sa third hearing. Kaya katulad din yan ni Alice Guo na palagay ko sa bandang huli hindi na rin aatin yan. Kasi nga ay sa ngayon pa lang eh, sa first hearing pa lang eh, medyo kwan na eh, nakikita na ng mga tao na nagsisinungaling siya, si Harry Roque. Opo. O. Ang sabi niya po eh, kwan eh, ang may-ari daw ay korporasyon nung bahay. Ayun eh. Nililito niya talaga ang mga tao eh. Ay, at kahit na korporasyon yan, ay nakikita siya na doon siya nakatira eh. O member siya ng HOA, yung Homeowners Association. O, at saka attorney siya ata nung kwan, nung korporasyon, kung ano man yan. Pero nililigaw lang niya po yan. <laughs> Opo, nililigaw niya. Kasi nga kung hindi ka preparado, si Risa Hontiveros po ay hindi preparado sa ganong dokumento, ay medyo malilito rin eh ang mga tao eh. Pero sa bandang huli, makukuha din ang mga dokumento niyan. Opo. At yung pangalawa, sinabi niya, kasi nga patungkol dun sa tenant o dun sa umuukupa ng bahay, ay kwan, may alien registration daw, sabi niya. <laughs> May alien registration. Kaya pinaboran nila na umupa doon. Ay oo nga, ay ang alien registration po, katulad ko, ikikwento ko lang po sa inyo. Ako nga hindi ko alam ang alien registration ko dito sa Amerika eh. Hindi ko alam. Kasi parating tinatanong niyan ay yun pala ang nagbibigay niyan ay yung gobyerno dito. Pagkuha ng password mo, itinatatak na ron. Parang control number lang nila yan. Opo. Ayan, oh, sabi niya, oh, yan ang yung nagturo sa akin. Ayan ang alien registration number mo. Ayan ba kako? Ayan, oh, A. Tapos may asterisk. Oh, yun na, yung number. Yan ang alien registration number mo. Na Wala namang kwan yan, wala namang lahat po binibigyan yan. Lahat. At itinatatak doon sa passport mo. Ngayon, pag-apply ko na doon sa Social Security, ang susunod kasi ay Social Security, magpa-register ka eh. Yun din ang ilalagay ko kung ano ang alien registration number mo na naandun sa passport ko. Pero hindi po nangangahulugan na wala akong kaso sa Pilipinas o hindi nangangahulugan na kung matagal na ako dito, hindi nangangahulugan na hindi ako nakagawa ng kaso. Ganun po yan. Halimbawa, 2 years ka na. O, ay kung nanluko ka ng tao, o member siya ng POGO, o yan pala eh, kwan eh, fugitive sa kwan eh, sa China eh. O, may alien registration number dyan sa Pilipinas, pero hindi natin alam kung may kaso sila o pinaghahanap sila sa China. Ganun po yan. Pero nililito nga ni Kwan eh, ni Harry Roque. Opo, dinadala-dala niya kung saan ang usapin, kung saan-saan. Pero ang maipapayo ko lang kay Risa Hontiveros, stick lang siya dun sa topic. Opo. At kung nakita niya nagsisinungaling, kasi makikita <laughs> naman natin eh, na nagsisinungaling eh, tanungin niya po ng 3 beses at huwag niyang alisan yung tanong. Maaring paiba-iba ang tanong, ay pero mahuhuli siya doon o bigyan ng emphasis. Katulad niyan ay ang alam natin ay sa kanya yung bahay. Doon lang siya magtanong. O, sa'yo ba yung bahay? Hindi. O, sa'yo ba yung bahay? Hindi. O, sa'yo ba yung bahay? 3 beses niya tanungin. O kaya paiba-iba ang tanong. Ganun. Pero iisa ang ibig sabihin. Nakuha ko po yan sa Biblia. Opo. Si Pedro, tinanong po ni Jesus Christ, "Do you love me more than this?" Oh. Ang sagot niya ay yes, sabi niya. Oh. Tinanong na naman siya, "Do you love me more than this?" Oh. Opo, sabi niya. Ang kwan sa kanya ay pakainin mo ang aking mga tupa, sabi niya eh. Yun ang command sa kanya. Pangatlong tanong, "Do you love me more than this?" Yung nga, yung mga blessings yan eh, o yung mga karangyaan. Ay sabi ni Pedro, nung pangatlo na ha, iba na po ang isasagot eh, pag pangatlo. Iba.
You know all things, sabi ni Pedro. You know that I love you, sabi ni Pedro eh. Oh, alam mo kanyang lahat ng bagay. Alam mo kanya na mahal kita. Oh, sabi ni Pedro. Oh, hindi na siya sumagot ng yes sir o no sir. Iba talagang isasagot pag pangatlo. At doon ay nakikita natin kung ang sagot ay galing sa dyablo o totoo. Ganon po yan. Oh, ay ganon din ang sabi ni Jesus Christ. Pakainin mo ang aking mga tupa, sabi niya. O kaya ay turuan mo sila o aralan mo sila. Opo, yun ang ibig sabihin. Pero bago ang lahat po, ano, ay nais ko munang batiin po, ano, yung mga batch 1 po ito, itong subscriber natin. Si Rosana Narubi ng Japan, salamat po sa inyong lahat. Al Olalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Placer Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D. Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Merchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Repran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, <clears throat> User P.O. Cyril Andres, Hermihenel Tunggardi, Robin Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Opo, ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Enzo Recto, si Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Kawaldi Carbonil. Ugaliin po natin na manood sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko na yung mga pagtalakay nila ay para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay diretso na tayo sa ating topic. Harry Roque humarap sa Senado, todo tanggi sa pag-aari ng property sa Davao. Opo. At yung nakikita natin na nahihirapan si Risa Hontiveros kasi nga maraming kwan ito si Roque eh. Maraming, parang ganun lang po yan kay Morales. Pero bandang huli ay <laughs> nahuli din si Morales na nagsisinungaling siya. Ganun lang po yan si Harry Roque. Opo, sa bandang huli po yan ay makuan din yan, masusukol din yan. Opo. Nakikita na kasi natin na puro kasinungalingan eh ang sinasabi ni Roque eh. O nagpapalusot. Opo. Ganun po yan. Kaya nga napakahalaga po na ang iboto natin sa susunod na eleksyon ay yung talagang mga qualified o talagang magagaling. Ayan po ano. Pero ang number one ay yung talagang totoo o yung hindi nagbabalat kayo. Ayan po. Ngayon ay dito na ako ngayon sa Bible verse. Opo.
Nasabi ko na kasi na ako, naniniwala ako na later on, hindi na aatin yan si Harry Roque. Magtatago na rin yan. Opo, magtatago na rin yan. Kung ganyan na nagsalita na siya, ay i-research ng mga research team yan eh. O, ay mabubuko siya. Hindi na siya haharap yan. Ganun lang po yan. The wicked flee when no one pursue him, but the righteous is as bold as the lion. Ganun po yan. Hindi po nagkakamali yan kasi nga eh, Biblia po yan eh. Oh. Ito ano, 1 Timothy 6:7, 6:17, command those who are rich in this present world not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provide us with everything for our enjoyment. Ayan po nakasulat sa 1 Timothy 6:17. Ano po nakasulat? Command those who are rich. Ano? O, pag-utusan daw yung mga rich people in this present age not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is uncertain. Uncertain po yan eh. Hindi ba? But to put their hope in God, who richly provide us with everything for our enjoyment. Lahat po yan, pati ang hangin na nalalanghap natin, mga sinag ng araw, hindi ba? Galing po sa Diyos yan. Oh. Pangalawa po, ano, Ecclesiastes 5:10. Ito po ang ating mababasa. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. Ayan po. These two is meaningless. Ayan po. Sa ibang version po, these two is evil. Ayan po nakasulat. Whoever loves money never has enough. Whoever loves wealth is never satisfied with their income. Ayan po. Kaya nga humahanap ng mga extra income yan eh. Opo. Oh. Ay hindi bali kung legal o talagang nagsisikap lang, talagang sa mabuting paraan. Ay kung ganyan naman, hindi ba? Oh.
Ay, ayan na nga, this too is meaningless. Sabi po ng Biblia. Hindi ba? O, hindi po ako nagsasabi niyan, Biblia po, meaningless or evil sa ibang version. Matthew 6 verse 19 hanggang 21 po. At si Jesus Christ po ang nagsasalita dito. Si Jesus Christ po. Kaya pag-aralan po nating maigi. Do not store up for yourselves treasures on earth where moth and vermin destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moth and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Ayan po. Napakaganda pong pakinggan, ano? For where your treasure is, there will be your heart also. Pupunta po doon ang iyong puso eh. Kung nasaan po ang iyong kayamanan, doon pupunta ang iyong puso. Ayan nga ang nangyayari sa tao. Hindi ba? Yung gustong yumaman o yung gustong magpayaman ay napupunta doon. Ganun po yan. For where your treasure is, there your heart will be also. Ayan po. Pero ang sinasabi po dito ni Jesus Christ ay do not store up for yourselves treasures on earth where moth, mga kwan yan eh, mga bakterya yan eh, o mga anay siguro, o mga kulisap, di ba? Moth and vermin, itong vermin, alam ko ito, rust ito eh, destroy. O, nasisira po ang kayamanan dito sa lupa. Nabubulok. Yan po ang ibig sabihin niyan, o nawawala. Naturally, hindi ba? At where thieves, ito nga o, thieves, mga magnanakaw can break in and steal. O, hindi ba? Totoo po yan na ang kayamanan <laughs> dito ay talagang ninanakaw po eh. Opo. At hindi lang po yan. Bibigyan ko lang po ng emphasis kasi ang ginagawa po nila, Ipinapangalan nila sa mga dummy. Yan po. Pero hindi nila alam yung mga dummy kung minsan pinag-iinteresan eh. Lalo na kung patay na yung nagbigay sa kanila, ay sa kanila na yun. Ganun po yan. Nawawala nga eh, dahil nga yung dummy ay hindi na i-honor yung agreement. O kaya kung patay na, parehas yung dummy at saka yung nagbigay, mga anak na lang ay sasabihin ng mga anak ay tika muna, sabing ganun ah. O, sa tatay ko ito. O, nakapangalan sa tatay ko. Yan po ang mangyayari dyan eh. Kaya nga, hindi lang thieves eh. Ang kukuha niyan, yung mismo mga anak ng dummy. Ganun po yan. O kaya ay yung ganyan kay Kwan, yung kay ER de la Serna, doon po mapupunta yan eh. O, kaya mawawala din. Hindi ba? Ay kasusyo na pala siya dyan eh, hindi ba? O, mayroong, anong tawag doon? May inilalagak siyang Kwan, <laughs> yung pera para doon sa kumpanya. O, ay kahit na 1% lang yun eh, ay, hindi ba? Ay pwede namang dagdagan yun eh, <laughs> hindi ba? O kahit na 1% yan, kung billion project yan, hindi ba? Ganun lang po yan. Where thieves can break in and steal. Ay hindi lang po thieves eh, kung hindi yung kasamahan eh. O, hindi ba? Pag-aralan po natin yan. Kaya nga, hindi itong payo sa atin ni Jesus Christ ay totoo po ito. At marami pong verses na o mga bersikulo, hindi ba, na magpapatunay dito. Ay kulang lang po ang oras eh. Hindi ba? O, yan po ang maipapanhik ko lang po sa inyo. Hindi na ako magtatalakay ng kung ano-ano pa, ay yan na lang, yung tatlong verse na lang yan. O, patungkol dyan sa bahay ni Harry Roque sa Baguio na sinalakay po o pinasukan ng mga investigador, hindi ba? Ay may nahuli na dalawang tao na kwan. Yun nga, member ata ng POGO at saka Chinese citizen at saka yung isa ata ay fugitive sa China. O, ganun lang po yan. O sige po at hanggang dito na lang po ano at Dinadalangin ko po ano, bago ako mag-umpisa na sana yung mga nakikinig po ay magkaroon po ng wisdom na nanggagaling po sa Diyos. Ano? At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po.